So ayun po, no? What's up sa inyo mga pangat? Welcome back to our channel. Yun, di ba? Tahimik ang paligid mga pangat ha. Siyempre magandang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung anong oras nyo mo ito napapanood mga pangat, dito tayo mga pangat sa nakatakot ako mga pangat. Oy, oy, di ko rin alam kung nasan tayo. <laughs> Hindi, malapit lang ito mga pangat sa amin. Andun yung sa amin, no? Nandun, yan. Punta natin yan. So yung mga pangat, maghahanap kami ng ano?
Toothbrush na may kasamang Colgate.
<laughs> Bakit yun ang hahanapin natin sa Dubai?
Oo, yun ang mura. <laughs> Buy one take one. Then iba-iba nga lang presyo. Doon ka sa mababang presyo.
Kaya kami magbablog ngayon mga pangat para doon lang. <laughs> Hindi, joke lang. Pero tayo pag-uusapan siyempre mamaya-maya ng mga pangat. Ililibot muna namin kayo mga pangat. Siyempre, mga pusa oh.
Cat food yan, hindi yan tinik ng isda.
Oh, di ba? Ganun kalupit mga pangat ang as, as, aspo, askat, askat.
Ah, hindi. Ano yan? Oo, yan, palaboy, palaboy na pusa.
Ano? Pero pinapakain mga pangat ng eh, cat food, no?
Cat food.
Sa Pilipinas, sinasalbahe yung mga ganyan dito, minamahal mga.
Oo. Yung mga pusa sa Pilipinas, nan nandedeko at ng mga ulam dito, wala. Sila ang pinupuntahan ng tao para bigyan ng cat food.
Mapapansin yung mga pangat, walang kawatan na pusa dahil busog eh. Parang hindi sila takam na takam, di ba? Anyway mga pangat, change topic tayo.
Ah,
Teka lang, baka wala namang sound to. So yung mga pangat dito, yung dito pagka New Year, mga pangat, dito kami nag-ano yan, oh. Dito. Yan, sa lugar na yan. Yan. Yan, yung si Alex dito, si Alex yung nag pumalo, palo siya mga pangat sa, sa semento.
problemado si Alex.
Bakit?
Gamutan daw yung nanay niya sa Pilipinas.
Naku, oh. Oo, pray lang, pray. Yan ang medyo ano mga pangat eh, mabigat na problema pagka mayroon kang pasyente. Kasi pag may pasyente ka, tuloy-tuloy ang gastos niyan eh. Hindi mo kontrolado yung gastos. Urgency yun eh. Kumbaga kailangan yun eh. Kapag gamot, kung ala, ano, kung nasa private ka pa, kailangan talaga ingat sa katawan natin. Pero yung katandaan kasi hindi maiwasan yan eh. Parting tayo dun eh, no? Sa pagtanda eh. Ah, dapat mga pangat, habang bata tayo, still healthy living.
Eh, dapat kahit sixty ka na, kahit malakas ka pa rin. Kailangan ng disiplina, uminom kayo ng maraming tubig.
Tubig lang pala sikreto. Tapos itong, itong video natin mga pangat, baka wala na naman itong sound. Huh?
Ah, ayun ang masakit. Diyan ka high blood din eh.
<laughs> Basang-basa na yung mga bubungan namin tapos wala palang sound.
Ah.
Pagdating sa bahay mag-edit ka tapos wala. Kilay sa kilay, nagkapag, napapag-abot ka. <laughs> Mm, dito maganda tumira mga pangat sa K one. Kaya lang mabilis mapuno. Diba? Tayo, saan tayo?
Sa K six sa tapat.
Ah, okay, six yan, K six.
Doon na kayo pupunta.
O, tara, tara. Punta kami doon mga pangat kasi may transaction kami. Siya lang pala, siya lang pala. Ano lang?
Magbabayad ng utang. Diretso ka na, wala nang pake-pake. Kasi ganyan talaga ang reality rito. Pag ipit ka, kailangan mo manghiram. Pero kailangan mo rin magbayad.
Yeah, siyempre pagka nanghiram ka dapat, bayaran mo rin. Ganun talaga.
Okay, mga pangat, nandito na kami. Katapos na namin. Ang laki na itong mga pangat oh. Ano to?
K five.
Ah, K five. Ito yung K five mga pangat. Laki oh. Lawak ng corridor niya. Pero medyo lu- luma na siya eh, no? Seventh floor pala siya oh. Seventh floor.
Sa five.
Sa atin, fourth floor lang eh, sa, ano, sa Ansari. Tapos doon sa Albabta, fourth floor lang rin. Ito, seventh floor pala. Medyo mataas siya. Pero medyo luma na siyang building mga pangat.
Dahil pasa-pasa ng mga mga dura-dura na mga ano yan.
Ayan oh.
Mga Indiano.
Yun yung mga pangat, yung pinakanganga. Yun, mahilig sila manganga. Napansin ko dito, ang daming mga Pinoy dito nakatira, no? Ang daming Pinoy na nakatira.
Oh.
Tsaka maraming, maraming tao.
Yun, yung binayaran, yung binayaran ko, may hawak na plat yun.
May ari ba ng flat yun?
Oo, siya may hawak ng plat.
Ah, may ari pala ng flat yun, yung binayaran mo. Ah, oh.
Eto, K six.
Ah, ito pala, ito yung K six. Ito pala yung K six.
Oh, yan.
Yan.
Yan, COVID building.
<laughs> Bakit COVID building?
Diyan kami nagka-COVID eh. Yan ang unang-unang building na nagkaroon ng COVID dito. Ay, hindi. Sa Anay pala. Sa Riga, eto.
Hindi, siyempre. Ano, saan na yung destinasyon natin?
Ha? Ano, yung paanang manok.
Paanang manok mga pangat.
Diyan sa Almadina.
Hindi, kala ko ba bibili ka ng ano, ng toothbrush na may Colgate?
Na ano? Oh, yun nga, sa Almadina.
Sa Almadina. O sige. <laughs> Sige, tingin muna tayo ng paanang manok sa loob mga pangat ha.
Oh, yung building namin dito. Dito po ako na nakawan ng bisikleta. Ayan, oh. Yan, yan yung parking dyan. Tinira ng negro. Huh?
<laughs> Yung mga pangat, masama pa rin ang loob. <laughs>
Kahit magalit yung negro sa akin, negro talaga yung tumira eh. Oo.
Ayan o. Ayun o. Uy, ang daming mga mani-mani mga pangat. Mani-mani, mani-mani kayo dyan. Mani-mani, mani-mani kayo dyan. Uh. Mga kasoy kasi, mga pangat, pinat-pinat kasoy. Ano tayo?
Oh, ayun yung pamanok. Trese.
Ang mahal dito.
Trese.
Sarap oh. Wow. Parang gusto ko kumuha ng papaya. Sarap ah. Pero tara, wag na, yung buto.
Oh. Kailangan blender.
Sabi niyo, sabi Arboleda.
Ni Doc Atoy. Oh, hindi. Isang linggo, pitong buto.
Anong gagawin?
Oh, blender.
Tapos, para saan yun?
Inumin. Para sa kidney.
Ayun. <laughs> Doktor na rin. Ah, oh. Tagos-tagusan lang mga pangat. Dito tayo mga pa sa Muraqqabat na. New Era pwede, no?
Oo, oh, yan, New Era yun. Tara, pasok tayo.
Malayo, malayo. Magbibitbit tayo, malayo.
May New Era din dun eh.
O, doon tayo sa malapit.
Doon tayo sa... Ang destinasyon talaga, ang Colgate na may toothpaste.
O siya, pre, habang naglalakad tayo sa kahabaan ng Muraqqabat, sasagot ka ng tanong, siyempre.
Oh, siyempre, tanong ka na.
Yan. O, bagay na bagay sa ito, siyempre. O, yan.
Oo.
Siyempre, ikaw rin magbabasa, di ba?
Oo. Oh, ayan.
O, yan, basahin mo na.
Oh. Shoutout sa'yo. Sino ba? Si Rex Magno, shoutout. Okay, may tanong siya.
Ah, ano tanong niya?
Lods, magkano sahod ng waiter dyan sa minimum na sahod? Salamat. Yan, magandang tanong yan.
O, yan.
Depende yan, dalawang klase yan.
O, o,
Meron private, meron public. Private, siguro sasahod ka, pumunta tayo dyan.
o. Dito tayo. Upo tayo, upo lang. O, yan. Parang, so, ano yung ibig sabihin ng private?
Oo. Ibig sabihin, free zone. Ang free zone kasi, unlimited.
Unlimited saan? Sa sahod?
Hindi, unlimited sa contract. Ayan.
Ah, yun pala yung ibig sabihin ng unlimited free zone.
Oo.
Ibig sabihin yung kontrata mo tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy.
Walang uh, finish contract?
May two years, pero kailangan mo mag-notice kapag ayaw mo na.
Ah.
Pero pag hindi ka nag-notice, continue yan. Magugulat ka na lang, bibigyan ka na lang ng medical form, magpapamedical ka na. Kung tatanggi ka, hindi ka makakatanggi kasi nga unlimited ka. Dahil hindi ka nag-notice sa kanila one month before ng katapos ng contract mo.
Ah, ganun.
Yun ang ibig sabihin ng unlimited.
Ah, magkano yung sahod ng private?
Papalo ng seventy plus sa peso ha, private.
Ayun, pagka private.
Pero pagka kontra ka lang na two years, automatic na aalisin ka na kahit hindi ka mag-notice. Yun ang tinatawag na public lang, kumbaga.
Okay. So ano naman?
Ang sahod nun, pumapalo ng pareho ng sahod ng kapulisan dyan sa Pilipinas.
Magkano?
Mga sa singkwenta pesos.
Yun.
Hindi yun dirham, pesos.
Ah, pesos yun. Hindi pa dirhams yun. I-convert.
Kinonvert ko lang.
Sa, sa,
Ayoko na sabihin ng dirham kasi hindi nyo naman, wala naman kayo idea sa dirham eh. Sa peso na lang para mas sigurado, di ba? O sige.
hindi, ang one dirhams ngayon is convert to fifteen pesos.
I-convert na natin.
ten pesos.
O, depende sa kung, oh, yun lang, oh, estimate lang yun.
Depende sa palitan. Minsan nagta thirteen, fourteen.
Pero yun talaga yung sahod ng waiter dito.
Mm, estimate lang. So,
Kaya maganda pag waiter. Kaso ang waiter, nasa iyo lahat ang ano eh. Kailangan kitain ng restaurant kasi ikaw yung magsi-sales ng pagkain. Ikaw mag-i-endorso ng pagkain. Ikaw ang mag-ano ng lasa ng pagkain sa mga customer para mahikayat mo sila na bumili. Yun lang yun.
kumbaga sila yung front, no?
Sila.
Pagka waiter ka.
Oh, yun ang waiter.
Yung pinaka-serbisyo.
Oh, ngayon, kailangan mong i-sales kung ano yung pinakamahal na pagkain sa restaurant na pinagtatrabahuan mo, yun ang mas maganda.
Serbisyong totoo.
Mas malaking income, mas malaki ang magiging incentive. Ibig sabihin.
Yun. Ah, may incentive pa pala mga waiter.
Eh, yung incentive na yun, yun yung tinatawag na tip.
Tip. Tapos di ba may service charge?
Oo. Depende sa mga papasukan mo. Ngayon, meron yung iba, yung iba wala.
So, mag
Sa amin, wala. Ayan.
so magbigay ka ng private na company, may idea ka?
Ah, meron, Al-Futtaim. Malaking kumpanya yan. Ah, public, yung mga katulad ng mga nakikita natin dito, mamaya ipapakita namin pagka umikot kami, yung mga restaurant-restaurant na nakikita nyo, yan ang mga public.
Ay, yung public. Ah, ganun ba yun?
Oo.
Ibig sabihin, malaki
Kasi ang prison, malaki ang budget niyan. Tatayo sila ng mga business nila sa malalaking lugar dito, katulad ng Palm Jumeirah.
sa yan.
Yan.
Ah, sila tayo sa mga tourist tourist spot.
Doon sila nagtatayo sa mga, oo, yun yung malaki, ano, free zone yan.
Yun. Yan. Pag prison ba, kinakailangan ba high standard yung quality ng education?
Education, kasama yan, oo. Pero kung based on para sa akin, eh, experience eh.
Anong kaya, kaya experience pa rin talaga. Experience.
Oo, uh, kung may backer ka, yan ang pinaka-advantage dito.
Ah, alam niyo na yun.
Mapapadali yung pagpasok mo at mapapabilis ang proseso ng visa mo kasi nga may backer ka.
Yun. Pero hindi porket binakiran ka, wala kang alam.
Uh, pero kailangan, oo, kailangan aware ka din sa lahat ng mangyayari na dapat mong alamin.
Ibig sabihin, marunong ka pa rin. Di ba? Mm. Mm.
Kasi kung hindi ka naman marunong, makikita ng iba, ay sasabihin may backer ka lang, eh mapapahiya yung nagpasok sa'yo.
Kaya dapat pag nakapasok ka, kailangan ipakita mo na karapat dapat ka dun sa pwesto o sa slot na pinasukan mo.
Oo. Oo.
Diba? Pero nauwi, nasaan tayo napunta? Sa sahod lang naman eh.
Oo, nasagot ko na ang katanungan mo.
Yun.
God bless sa'yo, ingat ka. Kung mag-apply ka dito, galingan mo. Yun lang masasabi ko. Mm.
Diba? Siyempre maraming kakompetensya.
At lakas ng loob kasi kailangan natin yan eh. At sigurado yan.
Oh, lakas ng loob, tsaka, tsaka siyempre, lakas ng loob, di ba?
Oo. <laughs>
<laughs> O tara. Siyempre hanapin muna namin mga pat yung Colgate na may toothbrush. Ano sila? Magkano May West Zone din pala. Magkano? Ito magkano dito ano? forty-two. Ang mahal mga forty to fifty oh. Dito sa West Zone yan, sa West Zone, forty to fifty.
Oo, ayun yung mga public ano, katulad ng mga ganyan restaurant.
Ah, yung mga kinakain natin doon?
Oo, yan. May maliit lang budget niyan.
Ah.
Oh, hindi ka mapapasahod ng singkwenta niyan. Iyak tawa ka dyan. Oo. Naman tayo rito.
Saan, saan?
Ang dami tao.
Ha?
Doon tayo sa New Era.
Ito mga pangat yung sinasabi niyang public na mga restaurant.
Eto, oh.
Ito, yan oh.
Eto, eh. Eh.
Hindi, hindi na kailangan magpabook, no?
Hindi. Kahit gaano pa kalaki yan, yan, public pa rin yan.
Book talaga.
Ah,
Eh, yung Aros Damascus, public yun?
oh, public din yan.
Ha?
Oo. Malaki budget niya pero mas pinili nila magtayo ng mga business sa matataong lugar lang, hindi kagaya ng mga Palm Jumeirah, Marina, kasi mas ma-high-end yung ano dun kumpara mo dito.
Pero mas malaki yung sahod doon.
Oo, ayun ang diferensya diyan.
Ah. Di, nagka-idea din ako doon. Ngayon ko lang nalaman yun ah. May, may public tsaka private pa pala. <laughs> Pero public din naman yung nasa Palm Jumeirah.
Oo.
Pero, ano?
Eh, high-end kasi yun. High-end na lugar. Tayo, pasok tayo rito.
Tayo, New Year tayo. Akala ko doon sa kabila.
Oo, saan tayo?
Dami natin pinapasukan. Malamig kasi mga pangat. Ang init sa labas eh. Kaya medyo pahangin-hangin mo to. Yun, may bubulak. So, na, pawis na pawis na. Panang manok. Tingnan natin. Gabi na. Hindi pa nakakapagluto ng panang manok. <laughs> Walang panang manok. Panang kambing meron. Yan oh. <laughs> Oh. Sampu. Sampu. Napansin niyo mga pangat, ang hirap maghanap ng toothpaste na may kasamang toothbrush. <laughs> Pero sa Pilipinas, nagkalat lang yan, di ba?
Meron niya, meron. Ayun, ayun, ayun.
<laughs> Saan, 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 saan? Wala din.
Ito, yan, Sensodyne.
Yan. Sensodyne lang mga pat ang meron. Saan, saan? Nakakawa ka na?
Yan, ayan sabi ko. Yan, yan, ayan ang herbal.
Yo, ano siya? Herbal.
Oo.
Magkano?
Ocho.
Oh, pwede.
Oo.
Kaya ka na.
Tingnan ko dyan, baka meron pang mas maganda rito.
Meron?
<laughs>
Ba, mas, mas mura pa.
five fifty.
Oh, mas mura pa pala yun ah. Brand, same brand din sila yo.
Oo, oo. Oo.
Gloves pa siya, gloves. Oh.
Oh, katulad nito, itong restaurant na to, Timplang Alae. Yan, pakita mo. Yan, yan.
Kaya Pilipino ba may-ari niyan?
Oh, hindi ko alam kung Pilipino, pero Timplang Alae sa Pilipino version yun. Sa Batangueña. Kaya sabi ko, public yan.
Oo.
Oo, mga sahod lang yan, papalo ng, oo, mga ganyan.
Pero mababa lang sahod dyan. one eight. one eight lang sahod sa mga ganyan.
Oo.
one eight, dalawang libo.
Yan.
Pero sa mga private kasi, mga three five.
Oo.
Yun. Ano yung package na yun? Kasama na?
Kumbaga, kasama yung housing, yung allowance ng, ng transpo, package na yun. Oo, kumbaga, lahat na yun total.
Ah.
Pero kung isa-isahin ko yung mga ano niya, syempre hindi ko naman pwedeng sabihin sa inyo kasi hindi ko naman, wala naman ako idea sa mga ano ng waiter.
Ah.
Pero yung aling sahod, yun talaga yung total na sahod nila.
Yung kabuuan pala yung sinasabi mga package.
Oo.
Hindi basic yun, ah, yung kabuuan.
Oo. Restaurant, Aros Damascus. Semi-private yan pero public din yan. Oo, itong dinadaanan natin. Alam mo kung bakit ko nasabi yung public to?
Oo, ito, yan. Mm.
Kasi nasa labas sila ng kalye.
Yun? Ganun ba yun?
Oo. Oo.
Yung pala yun. Yun naman.
Tamang taga yan, no?
So yung mga pangat kumata. So yung mga pangat kumuha tayo ng isang uh, tipas.
Tripas.
Kasi mga pangat, tinitira natin yung tipas ni Yanika dun. <laughs> Malapit nang maubos kaya papalitan natin. <laughs> One kilogram ba ya?
Okay, boss.
Yeah.
But make falutan.
No, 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 no. We are not drinking.
Ah, why?
Yeah, good, good boy, good boy.
Ah, nice boy, huh? Aiwa, nice, nice.
Nice, nice boy.
Pedicure?
Pedicure, pedicure, pedicure.
Sige, sige.
<laughs> Alam na yung pedicure, ha? <laughs>
Sige, boss, pedicure.
Like nyo yan, oh, team paangat.
thirteen, okay?
Shout out Pinas. Yan.
O, sino, sino siya pangalan nyo? Shoutout ko. Anton, yun. Shoutout kay Sir Anton. Na from Cavite. Di ba? Pag sinabing Cavite, talaga mga matapang yan. Mga pangat, sila yung mga mga sa ano eh.
Ah, sila yung pumunta sa Kawit.
Tatanggal ang mga pangat yung nail natin yun, no? O, di ba? Mukhang masarap to, ah. Oh, yun mga pangat, nakakuha pa tayo ng subscribers dun mga pangat. Siyempre mga pangat, ha? Binigyan natin ng uh, voucher. Siyempre may voucher tayo ito mga pangat. Kaya sa mga makasalubong natin yan na mga makakilala sa atin, may voucher kayo. fifty dirham discount para pag uwi kayo ng Pilipinas. Oh!
Yeah, ito yung mga sample ng mga public. Ayan, ah. Hili-hilera sila. Pakita mo. Yan.
Yan. Do, Chay. Isang... <laughs> Ha? Ano na?
Mahilig daw.
Pa dahil mahilig ka ma'am, bibigyan kita ng voucher. Pa, fifty discount lang naman. fifty discount, plane ticket.
Ano yan?
Pag uwi ng Pinas, ngayon hanggang next year pa yung valid niyan.
Ano yan?
Uh, uwi ako July katapusan eh.
Pag oh, yan, pwede.
What's yours, ha?
Plane ticket, ticket, fifty dirham discount.
Second ticket, fifty percent
Pag gusto niyo umuwi. O siyempre mga pa, kakain kayo rito. Kay madam.
Ah,
Sa yung, sa yung negosyo yan, ma'am, sa yung negosyo.
sa anak ko.
Ah, sa anak niyo?
Apelyido namin eh.
Wow, wow.
Ah, eh, mga public business nila.
Lumpia kami po. May mga uh, halo-halo, ma buko
Ba?
Chicken sisig lumpia.
bulalo po, chicken sisig lumpia, may nachos, chicken isaw.
Yun.
Halina kayo, kabayan.
Yan. Yan mga pangat, suporta natin yung Filipino food sa, sa Dubai.
Mura lang kami dito. And, andito kami sa New Era, sa may Muraqqabat po.
Yan. New Era, tapos sila na.
Thank you po.
Ano yan? Yo. Yun mga pangat, diba? Nakakuha pa tayo ng subscribers. Bed na yun? Yung chai, bed na? Binayaran ko na ba? Binayaran ko na pala. <laughs> Dito mga pangat sa Dubai, kahit mahit ang panahon, chai pa rin. Woo! <laughs> Walang pinipiling panahon. Bumabagyo, umuulan, umaaraw, taglamig. Chai is number one sa Dubai. Hindi lang yata sa Dubai to, no? Sa buong...
Sa Pilipinas, mahal to.
Magkano? Ewan ko lang kung mayroon sa Pilipinas ng chai na to. Ha?
Meron, kaso mahal nga.
Ah, mahal sa Pilipinas. Pag uwi ko ng Pinas, mga pangat, mag-chai tayo. Gagawa tayo ng malupit na chai.
Lipton.
Ha?
Ito, Lipton.
<laughs> Ibang, ibang product ng mga pangat, hindi tulip to, di ba?
Mm.
May ginagawa sila ito, basta hindi ko alam kung ano yun.
May dasal. Joke lang yan, joke lang. <laughs> Pa- Parang ano lang din yan. Kunyari, magluto ka, lalagyan mo ng pagmamahal. Eh, sa kanila, ginagawa nila to na may dasal. Yo.
May orasyon, no?
Oh, yun. Orasyon, mas maganda.
Mapa Pilipino, mapa ibang lahi, kahit ano man, bumibili nito. Bakit? Kasi may dasal eh.
<laughs> May orasyon mga pangat. Kaya kahit tinan mo, yung bumbunan namin ito, tumatagaktak na yung pawis, pero nag-chay pa rin kami.
Oo.
Ganun kalupit ang orasyon nila dito. Walang panapanahon eh. Yung panahon na dilubyo dito, yung bumaha, Chai is number one pa rin mga pangat.
Oo.
Pero, pero, ito, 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 teka lang. Napag-uusapan natin mga, yung basaan, basaan. Di mo?
Basaan.
Oo, oo, nag-trending.
Ay, nagtrending, nagtrending.
Ikaw, anong, anong pananaw mo doon? Anong pananaw mo?
Sa akin opinion, kung sa kasiyahan, o pwede yon. Pero kapag ang tao ay may seryosong buhay, focus sa kanyang mga gawain, hindi pwede basta-basta biro-biruin. Kasi nga naka-focus sila sa mga goal nila. Ngayon, yun, yun na nagtrending, kung sa palagay niya okay sa kanya yon, pero doon sa ginawa niya sa tao hindi, wala na tayong magagawa doon. Kasi may kanya-kanya nga tayong focus sa buhay. Eh, dalawa eh. Yung focus ng isa, kasiyahan. Yung focus naman ng isa, focus sa buhay. Baga sa ano, seryosong trabaho ang ginagawa niya, tapos nagkaroon ng mga aberyang ganon, syempre, una-una mapapagalitan siya dahil hindi siya nakaayos ng pagpasok.
Dahil naba, dahil nabasa.
Dahil nabasa, o di ba? Pangit na yon. Yun ang una-una doon. Ah, nagtrending, masasabi ko doon, dapat itama nila, itama nila yung kasiyahan. Minsan kasi kasiyahan eh nakakasama. Yun lang, yun lang masasabi ko.
Yung sa akin naman, yung tinatawag nating tradisyon na ginawa nyo, no? Nagsimula yan kay Juan Bautista, binautismo niya si Kristo sa tubig. So napakabanal mga paangat nung uh, pagbabautismo sa tubig. So nung habang binabautismohan sa tubig si Kristo ni Juan Bautista, walang anumang istorbo, aberya, o pinsala, o panggugulo ang naganap. Di ba? Wala. Kumbaga, kusang loob ni Kristo, uh, nagpalublob sa tubig. Teka lang muna. <laughs> Nandito tayo sa bahay. Ang pinakamagandang Pilipino sa nakita ko sa, sa balat ng U A E.
Oh, yan.
Ay, bye-bye daw.
Yan.
Yung uh, bautismo, no, na ginawa ni Juan Bautista kay Kristo, pagpapakita ng banal ang, ang pangyayaring yon. Ang problema, ginawa ng mga tao, mga pangat, na tradisyon, kultura, kasiyahan, yung banal na pagbabautismo ni Jesucristo na walang saysay. Bakit kamo? Kasi hindi nakaaya-aya eh. Although nagsasaya kayo, pero patay ang ilaw, ang dilim, hindi ko makita yung mukha ko. Hindi nakaaya-aya mga pangat yung ginawa nila. Sabihin natin, oo, nagsasaya kayo. Pero kalakip nun mga paangat, perwisyo. Yun, kung andun lang si Juan Bautista, baka pinagbobonyatan kayo isa-isa. Kasi hindi yun ang gusto niyang iparating sa tao. Ba? Ang pagbabautismo sa tubig is banal yun. Pero anong ginawa niyo? Hindi siya makatuhiran. Kung si Jesus o ang Diyos ay napababa sa lupa para magbigay ng kalusugan, kaginhawahan, kalakasan, kayamanan, kapayapaan. At ang kaaway na si Satanas bumaba sa lupa para magwasak, pumatay, manggulo, sumira ng pamilya, magbigay ng kalungkutan, uh, sakit.
So, asan kayo doon? Para manggulo o sa para magbigay ng kapayapaan? Di ba? Yung ginawa niyong pambabasa, nakakatuwa ba? Yun lang ang masasabi ko. At syempre mga pangat, bago rin tapusin itong vlog ito mga pangat, syempre shoutout muna tayo. Shoutout natin si Jeffrey Magana. Shoutout sa'yo bro. Idol pa shoutout, watching from Al Barsha. Yes. Boss Sir Jeffrey, sa susunod pwede ng kuya, sir or boss, wag nang idol. Kasi si Lord lang ang idol natin. Lahat. <laughs> Siya nga pala mga pangat, ito nga pala si Jeffrey mga pangat. Ka-work ito mga pangat ng, ng isa nating team paangat. Walang iba kundi si Jolly. Ayan mga pangat yung picture nila, magkasama sila. At ang sabi sa akin ni Jolly, ito yung nanonood ng vlog mo kuya, mula Pinas pa hanggang dito sa Dubai. Wow! Siyempre, shoutout sa'yo at siyempre maraming maraming salamat sa suporta. Back to our video. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin ni Alvin, siyempre, di ba?
Bibihira kasi ngayon lang ako naka-off.
Para sa kanya talaga yung tanong kasi sa kitchen siya eh. So, nilaan ko yung tanong na yun para sa kanya. At nasagot niya naman siguro mga pangat ng maayos, di ba? Ngayon ko lang nalaman yung private at saka public sector ng mga pangat na restaurant sa tagal ko rito. <laughs> So yun mga pangat, hanggang dito na itong vlog na to. Don't forget to like, share, and subscribe. At syempre mga pangat,
To God be the glory.
God be the glory. Pagka meron kang pananampalataya, alam mo yan.
let's go! <laughs> Humihinga pa eh! Humihinga pa eh!
Soon! T-shirt soon! Nabasa ko. To God be the glory. Ikaw, ano na?
Malapit na, malapit na, malapit na.
Ah, nabasa ko yun eh.
Pero mga pangat, syempre lutuin namin yung panang manok dahil alas diyes na ng gabi.
Oo.
Aadobohin natin para masarap ang kainan.
Wait lang, team paangat.
Oh.
Dito? Ano to?
Gulat ako ah. <laughs>
<laughs> Ano to? Advertisement.
Oh.
Don't forget to follow Alvin Abaya. Tignan mo niyo naman mga post yan. Mga, ano to, tiger.
Saan, saan, saan? Go, go, go.
<laughs>
Ano?
Ay, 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 ay.
Graphic artist eh. Ito pa. Oh, editor! For hire! Editor na to eh.
Wala, nag-edit ka pala?
Sa Instagram.
Nakailan tayo, nakailan tayo, nakailan tayo.
Ah, binigay ng flyers.
Ilan?
Tingin ko mga sampu. Sampu ba?
Apat lang. <laughs> Ayan, sir, ay pag tinatawag-tawag tayo. Yan, di ba? Meron kaagad sila, apat yun. Oh.